Kung ikaw ay leader or may impluwensya sa mga organization na pinamumunuan mo at sa tingin mo ay merong hindi epektibo sa mga sistema na inyong ginagawa, baka pwede natin pag-usapan ang tinatawag na Dead Horse Theory. Ang Dead Horse Theory ay isang satirikong metapora na nagpapakita kung papaano ang ilang mga tao, institusyon o pati na rin ang ilang bansa ay humaharap sa mga malinaw ngunit hindi malulutas na suliranin. Sa halip na tanggapin ang realidad, pinipilit pa rin na bigyang katwiran ang kanilang mga kilos para protektahan lamang yung kanilang ego at hindi yung interes ng kanilang organisasyon. Ang pangunahing idea lamang nitong teorya nito, simple lamang eh. Kung alam mo o napagtanto mong nakasakay ka sa isang patay na kabayo, ang pinaka kailangan mong gawin na makatwiran ay bumaba ka na, maghanap ka ng ibang buhay na kabayo at magpatuloy ka sa direksyon na pupuntahan mo. However, in reality, ang nangyayari, kabaligtaran ang outcome. Sa halip na iwan na yung patay na kabayo, ginagawa ng mga tao ang sumusunod na mga factor. Isa-isahin natin yan. Number 1, bibili sila ng bagong saddle para doon sa patay na kabayo. Pangalawa, pinapaganda nila yung pagkain, yung diet, o yung nutrisyon kahit yung kabayo ay patay na. Pangatlo, pinapalitan nila yung hinete o yung kutsero ng kabayo imbes na tugunan yung problema nito. Pang-apat, tinatanggal o sinisibak yung tagapag-alaga ng kabayo at kumukuha sila ng bago na umaasang magkakaroon ito ng kakaibang resulta. Panglima, nagtatawag ng meeting upang pag-usapan kung paano mapapabilis at mapapaganda yung kondisyon ng kabayo kahit ito'y patay na. Ika-anim, lumilikha sila ng committee or bureau or even task force upang suriin yung problema ng patay na kabayo mula sa iba't ibang anggulo. Nakakaloko, di ba? Ilang buwan sila magtatrabaho doon, gagawa sila ng report at sa huli sasabihin nila yung malinaw na katotohanan. Tigok na yung kabayo. Yung ikapito naman, dinadahilan or pinapangatwiranan pa yung mga ginagawa nila sa pamamagitan ng paghahambing o pagko-compare sa ibang kaparehong <laughs> patay na kabayo. At lagi nilang sinasabi na may kulang lamang sa training. Yung sumunod, nagmumungkahi sila ng ibang programang pagsasanay or training program para sa kabayo. Siyempre, ang sunod nun, additional budget. At higit sa lahat, binabago nila yung description o yung kahulugan na Patay upang kumbinsihin yung sarili nila na may potential pa yung kabayo. Kaya ang moral lesson dito sa storya na ito, pinapakita dito sa teorya na ito kung paano maraming tao or organization, lalo na sa business, sa leadership, sa trabaho na rin, even sa pamahalaan, na mas pinipili nilang itanggi ang katotohanan, tapos nagsasayang lamang tayo ng oras, energy, resources or pondo at pagod sa mga hindi epektibong mga solusyon. Imbis na tanggapin yung problema mula pa sa simula at gumawa ng mas matalino at epektibong mga desisyon. Kumbaga, mindset ba? Mindset. Kayo ba? Ano bang pananaw nyo dito sa teorya na ito? May natutunan ka na naman ba? Siyempre, knowledge is priceless.